Kabanata 5. Sina Moises at Aaron sa harapan ng Faraon. Pagkatapos nito, nagpunta sa Faraon sina Moises at Aaron. Sinabi nila, "Ipinapasabi ni Yahweh, ang Diyos ng Israel, na payagan ninyong pumunta sa ilang ang kanyang bayang Israel upang magpista bilang parangal sa kanya." Sinong Yahweh? Sino siyang nag-uutos sa akin na payagan kong umalis ang mga Israelita? Wala akong kilalang Yahweh. Hindi, hindi ko papayagang umalis ang mga Israelita, sagot ng Faraon. Sinabi nila, "Nagpakita po sa amin ng Diyos naming mga Hebreo, kaya isinasamo namin payagan na ninyo kaming maglakbay ng 3 araw papunta sa ilang upang maghandog kay Yahweh na aming Diyos. Kung hindi, lilipunin niya kami sa pamamagitan ng sakit o digmaan. Sinabi ng hari ng Ehipto kina Moises at Aaron, "At bakit ninyo ilalayo ang mga tao sa kanilang trabaho? Bumalik kayo ngayon din sa inyong mga trabaho. Mas marami na nga ang mga Hebreo kaysa mga Egipsyo, nais pa ninyong tumigil sa pagtatrabaho?" Sabi sa kanila ng Faraon. Nang araw ding iyon, ipinatawag ng Faraon ang mga tagapangasiwang Egipsyo at ang mga kapatas na Israelita. Sinabi niya, "Huwag na ninyo silang bibigyan ng dayaming ginagamit sa paggawa ng tisa. Hayaan ninyong sila ang manguha ng gagamitin nila. At ang dami ng gagawin nila ay tulad din ng dati. Huwag babawasan kahit isa. Tinatamad lang ang mga iyan kaya nagpapaalam na maghandog sa kanilang Diyos. Lalo ninyong damihan ang kanilang gawain at lalo silang higpitan sa pagtatrabaho para hindi sila makapakinig ng kung ano-anong kasinungalingan." Pagkasabi nito ng Faraon, lumakad ang mga tagapangasiwang Egipsyo at ang mga kapatas. Sinabi nila sa mga tao, "Ipinapasabi ng Faraon na hindi na kayo bibigyan ng dayami. Kayo na ang bahalang manguha ng kailangan ninyo kung saan mayroon. At ang tisang gagawin ninyo araw-araw ay sindami rin ng dati." Ginalugad ng mga Israelita ang buong Egipto sa paghahanap ng dayami. Sila'y inaapura ng mga tagapangasiwa at pilit na pinagagawa ng tisang sindami rin noong sila'y binibigyan pa ng dayami. Kapag kulang ang kanilang nagagawa, ang mga kapatas na Israelita ay binubugbog ng mga tagapangasiwa at tinatanong, "Bakit kakaunti ang nagawa ninyo ngayon?" Dahil dito, pumunta sa Faraon ang mga kapatas at nagreklamo, "Bakit naman po ninyo kami ginaganito? Pinagagawa pa po kami ng tisa, ngunit hindi na binibigyan ng dayami. At ngayon po'y binubugbog pa kami. Gayong ang mga tauhan ninyo ang may pagkukulang."
Sinabi ng Faraon, "Mga batugan, tinatamad lang kayo kaya ninyo hinihiling sa akin na payagan kayo maghandog kay Yahweh. Sige, magbalik na kayo sa inyong trabaho, hindi kayo bibigyan ng dayami at ang gagawin ninyong tisa ay sindami pa rin ng dati ninyong ginagawa." Nakita ng mga kapatas ang hirap ng kanilang katayuan nang sabihin sa kanilang sindami rin ng dati ang kanilang gagawin. Pag-uwi nila mula sa pakikipag-usap sa Faraon, nakita nila sa daan sina Moises at Aaron na naghihintay sa kanila. Sinabi nila sa dalawa, "Parusahan sana kayo ni Yahweh dahil sa ginawa ninyong ito. Nagalit sa amin ang Faraon at ang mga tauhan niya. Binigyan pa ninyo sila ng dahilang patayin kami." Nanalangin si Moises. Kaya nanalangin si Moises, "Yahweh, bakit po ninyo pinahihirapan ng ganito ang inyong bayan? Bakit pa ninyo ako sinugo kung ganito rin lamang ang mangyayari? Mula nang makipag-usap ako sa Faraon, ay lalo niyang pinahirapan ang inyong bayan. Ngunit wala kayong ginagawa upang tulungan sila." Kabanata 6. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Makikita mo ngayon kung ano ang gagawin ko sa Faraon. Hindi lamang siya mapipilitang pumayag na kayo'y umalis, ipagtatabuyan pa niya kayo." Muling isinugo si Moises. Sinabi ng Diyos kay Moises, "Ako si Yahweh, nagpakita ako kina Abraham, Isaac at Jacob bilang makapangyarihang Diyos, ngunit hindi ako nagpakilala sa kanila sa pangalang Yahweh. Gumawa ako ng kasunduan sa kanila at nangako akong ibibigay sa kanila ang Kanaan, ang lupaing tinirhan nila noon bilang mga dayuhan. Narinig ko ang daing ng bayang Israel na inaalipin ng mga Egipsyo, at hindi ko nalilimutan ang ginawa kong kasunduan sa kanilang mga ninuno. Kaya ito ang sabihin mo sa mga Israelita, Ako si Yahweh. Ililigtas ko kayo sa pagpapahirap ng mga Egipsyo. Ipadarama ko sa kanila ang bigat ng aking kamay. Paparusahan ko sila at kayo'y palalayain ko mula sa pagkaalipin. Ituturing ko kayong aking sariling bayan at ako ang magiging Diyos ninyo. At makikilala ninyong ako si Yahweh, ang inyong Diyos, ang nagligtas sa inyo sa pagpapahirap ng mga Egipsyo. Dadalhin ko kayo sa lupaing ipinangako ko kina Abraham, Isaac at Jacob, at iyon ay ibibigay ko sa inyo. Ako si Yahweh.
Sinabi ito ni Moises sa mga Israelita, ngunit ayaw na nilang maniwala dahil sa panghihina ng loob at dahil sa matinding kahirapang kanilang dinaranas. Nang muli silang mag-usap, sinabi ni Yahweh kay Moises, "Pumunta ka sa Faraon at sabihin mong payagan ng umalis ang mga Israelita. Kung ang mga Israelita ay ayaw makinig sa akin, ang Faraon pa kaya? Ako'y hindi mahusay magsalita," sagot ni Moises. Ngunit, sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, "Sabihin ninyo sa mga Israelita at sa Faraon na inatasan ko kayo na ilabas sa Egipto ang mga Israelita." Ang pinagmulang angkan nina Moises at Aaron. Ito ang mga puno ng pinagmulang angkan nina Moises at Aaron. Ang kay Ruben na siyang panganay ni Israel ay sina Enoch, Falu, Hezron at Carmi. Ang kay Simeon ay sina Jemuel, Jamin, Ohad, Hakin, Zohar at Saul na anak ng isang Cananea. Kay Levi naman ay sina Gershon, Kohat at Merari. Si Levi ay nabuhay ng 137 taon. Ang naging anak naman ni Gershon ay sina Libni at Simei. Ang kay Kohat naman ay sina Amram, Izar, Hebron at Uziel. Nabuhay si Kohat ng 133 taon. Naging anak ni Merari sina Mahali at Musi. Ito ang mga angkan sa lipi ni Levi. Napangasawa ni Amram si Jocebed na kapatid ng kanyang ama at naging anak nila sina Aaron at Moises. Si Amram ay nabuhay ng 137 taon. Naging anak ni Izar sina Korah, Nefeg at Sikri. Ang mga anak naman ni Uziel ay sina Misael, Elzaphan at Sitri. Napangasawa ni Aaron si Elizabeth na kapatid ni Naason at anak ni Aminadab. Naging anak nila sina Nadab, Abihu, Eleazar at Itamar. Ang mga anak ni Korah ay sina Asir, Elkana at Abiasaph. Ito ang mga angkan sa lipi ni Korah. Napangasawa ni Eleazar na anak ni Aaron ang isang anak ni Futiel at naging anak nila si Finehas. Ito ang mga puno ng angkan ng mga Levita ayon sa kani-kanilang lipi. Sina Aaron at Moises ang inutusan ni Yahweh na manguna sa Israel upang mailabas sila sa Egipto ayon sa kani-kanilang lipi. Kaya't sinabi nila sa Faraon na palayain ang mga Israelita.
Inutusan sina Moises at Aaron. Nang si Moises ay kausapan ni Yahweh sa Egipto, ganito ang sinabi sa kanya, "Ako si Yahweh. Sabihin mo sa Faraon, sa hari ng Egipto, ang lahat ng sinabi ko sa iyo." Ngunit sumagot si Moises, "Paano ko papakinggan ang Faraon gayong hindi ako mahusay magsalita?"